Oh, no! So, ayan. So, ganito kami ni Angelo sa bahay. Ayan siya. Oh. <laughs> Yung ginagawa namin. So, napapagod na ako. Nahihilo ako. Nag-aano ka? Hey! Don't turn on that. What's that? Manol, ikaw sa speaker. Hey! That's enough. May cockroach dyan. So, ayan. Nakapagsaing na ako ng hapunan namin. Tapos, hinintay namin si Papa niya. Kasi mamaya pa yun uuwi. Mga twelve pa ata siya uuwi. So, and dadating na ata. Malapit na yung pinsan ni Angelo. Kaya lang, umulan. So, kaya hindi pa siya, ano, hindi pa siya makakarating. Eh, ang daming lamok na pumasok dito sa bahay. And there's Angelo. Oy, nagro-rotate one. Ayan. Ganyan kami dito sa bahay. Laging nakahiga dito. Hello po. Hi, Joseph Joshua Alin. Good evening. Yeah, you know, you want to ride the horse? Lagi niya inuun. Lagi niyang sinasabi na want to ride the horse daw. <laughs> Wala namang kabayo dito. May kabayo dun sa ano. Oh, may kabayo dun sa ano, sa Manila Bay. Kaya lang sa ano, kaya lang di tayo makasakay. Ka kalesa lang naman pwede mong sakyan, di ka makaride sa horse. Kasi gusto niya sumakay dun sa pinakakabayo. So sabi ko nga, <clears throat> dahil uuwi kami, uh, uwi kami ng probinsya, so doon na lang siya sasakay ng ano, ng kabayo. So ayan, nakapag-impake na kami. Ayan, i-hand carry ko yan siya na ano. Laruan niya ni Angelo, so dadalhan ko din siya ng laruan, hand carry ko. And then, ito yung maleta namin. Ayan, nakapag-impake na ako. Kaya lang, uulitin ko na naman yan. So, ilang beses na ako nag-impake. Apat na beses na ako nag-impake. Kasi, lagi ako may nakakalimutan. Tapos, medyo malaki yung maleta namin. Siguro sobra twenty-two. Baka aabutin to ng twenty-seven, mga ganun. Kaya, dinalawa ko yung ano ko, yung bagahe ko. So, dalawa siya. So, pagdating namin sa airport, saka ko na isisiksik yung isa sa isa. So, kahit may mabitbit ako, may ma-shoulder bag ako, konti lang siya. So, hindi po. Hindi po ako single mom. So, may papa po si Angelo. <laughs> May papa po siya. Pero, yeah, I'm not single mom. So, nasa, nasa Manila kami. So, kung single mom ako, hindi kami makapag-stay di, hindi kami, kami maka, ano dito, makapag-stay dito nang walang sumusuporta sa amin. Paano yung pagkain namin? Tapos, yung bayad namin sa bahay. Mahal pa naman ang bahay dito, Diyos ko. Kaya nga uuwi na kami ng probinsya. So, doon na kami ni Angelo sa probinsya, dalawa. Dito lang yung papa niya. So, doon na siya papasok. Magsa-school na siya kasi Mag-ano na siya, magki-kinder one. So, kinder one pa rin siya, pero nakapag-kinder one siya dito. So, balik muna siya kasi four years old pa lang siya eh. Kaya babalik siya. Ayan, busy-busyhan na naman siya. Ano yan? Hindi naman yan nag-connect sa ano. So, pag uwi namin doon, wala nang wifi. Tapos, laging may brown out doon. Kaya, ewan ko lang. So, iniisip ko yung ano namin, flight namin. Abutin kami ng gabi, baka hindi kami makakauwi dun sa amin. Ayan naman, naglaba ako, nabasa, nakalimutan ko. So, umulan pala, may sinabit akong, yung mga labahin ko, sinabit ko lahat sa bintana, nagsiksikan siya doon. Tapos, ayun, umulan ng malakas, tapos, nakalimutan ko, ayan, basa siya, tumutulo. Diyan ko na naman siya sinampay. Ay, nako. Mm, sumasakit na yung ulo. Parang tinatamad na kasi ako dito dahil nga, ano, lagi lang kami dito sa ano, nandito kami sa loob ng bahay, tapos nakakatamad. Alam niyo naman, di natin carry sa subdivision. Kaya yung dati namin tinitirhan, subdivision yun. Um, kaya lang malayo, nasa Parañaque kami dati. Tapos, ayun, lumipat kami dito ngayon. Sa Pasay kami. Sa, dito, masikip, maano. Tapos, okay lang naman kasi hindi siya, ano, hindi siya talagang yung squatter as in, parang ano, parang semi ano lang siya. Semi-squatter lang siya. Tapos, ano, pwede ka naman lumabas dun sa labas. Nakakaano ka dun sa labas. Kaya lang, tinatamad ako dun sa labas. Lalo na pag umuulan kasi ang dumi. Ang dumi sa labas. Kaya hindi kami lumalabas ni Angelo. Kaya pag lumalabas to si Angelo, na ano siya. Yeah. Parang manul siya sa labas. Pag lumabas kami, manul siya. Tapos alam niya, nakikita niya yung mga sasakyan.
What are you doing?
Kasi, na, I'm vlogging. English ano yan eh. Spoken dollar yan eh. Lumabas kami, dinala ko siya nung hapon. Tapos, di ba umiilaw na yung mga sasakyan, yung mga motor pagkagabi. Grabe yung ingay niya kasi pinapansin niya, oh no, so nice, there's light on the motorcycle. Ganun-ganun siya, ang dami-dami niyang alam. Oh no, there, it's nice, there's yellow light. Yan, ganun-ganun siya yung mga, mga ano, yung mga light ng motor nakikita niya. So, naawa ko sa kanya kasi hindi naman kami naka, hindi kami nakakalabas. Dito lang talaga kami sa loob ng kwarto. Mula pagising niya hanggang sa matutulog siya ng hapon, dito na siya. Dito lang kami talaga sa loob. So, kaya naano ako sa kanya, naawa ako sa kanya. So, doon ko na lang siya. Tapos, gusto-gusto niya minsan na,
Quack, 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 quack.
what's that? Gusto niya minsan na tumakbo ng tumakbo. Tapos, paikot-ikot lang siya dito sa loob ng kwarto namin. Takbo siya ng takbo. Tapos, Mami, Mami, I'm running! Ganun-ganun lang yan siya. Tapos, paikot-ikot lang siya. Ito na yung sinaing ko. Wala pa kaming ulam. Um, Tapos ganun siya, ganun lang siya pag tumatakbo-takbo dito. Ayan, ganyan lang siya, oh, naglalaro siya. Ayan. <laughs> What are you doing? Are you playing?
Yeah, playing.
Yeah. Naglalaro siya, ganyan lang siya maglaro. Tapos, gusto niya minsan, gusto nga niyang sumakay ng kabayo. Tapos, nag-aano yan siya, nagtatakbo-takbo nga yan siya dito, paikot-ikot, I'm running. Tapos nung nakaraan, para siya, hindi naman siya nabalian, kaya lang sumakit talaga yung ano ng paa niya, yung dito, sumakit. Ewan ko kung may naipit na ugat. So, buti nga ngayon, minasahe ko siya, parang, minasahe ko siya. So, medyo nawala naman, parang tatlong araw nawala yung sakit ng paa niya. Kasi, kasi nga umakyat siya dun sa maleta, di ba pinagpatong ko yung dalawang maleta, tapos may sako bag pa dyan. Umakyat siya, tapos, ayun, pagkaakyat niya, sa tumalon siya, ah, sabi niya, sabi pa niya, nung hindi pa siya tumalon, "Mommy, I'm climbing on the mountains." Nung tumata, nag-aano daw siya, umakyat daw siya sa mountain. Nung tumalon siya, ayun na, na ano na, na ano yung paa niya. Tapos, naawa ako sa kanya nun kasi, ano yung umiiyak siya, tapos hindi luma, lum, hindi lumalabas, walang tunog yung umiiyak siya, hindi talaga, nalalaglag lang yung luha niya kasi, ano nga, kasi sumasakit yung ano niya, sumasakit yung paa niya. Iyon, ilang araw hindi din niya naka, ano, hindi din na nakakapaglakad kasi na ano siya, sobrang sakit kaya nun. So, gusto niya mag, ano, mag-climb daw sa mountain. Tapos umano siya pag nakakakita siya ng mga ali-alikabok. Yun, di ba pag lumalabas, tapos may makikita may mga maliliit na lupa-lupa dun. Talagang tumatagal siya dun eh, nagtatambay siya. Tapos, ganun, may mga nakikita siyang damo. Sobrang ano siya, kaya iuwi ko muna siya dun sa ano. So, siguro dun kami, dun na muna kami sa probinsya. So, dito lang tatay niya magtatrabaho. Kasi wala namang mapapala kapag nasa ano yun, nasa probinsya. Mura ng sahod dun. So, si Jello, dun lang kami. Gusto ko lang dun kasi tinatamad na ako dito. Nakakatamad ang init, ang ano, ang sikip, parang na ano ka ta-, kaya doon na muna kami sa ano, sa probinsya ni Jello. So, doon na siya papasok. So, <clears throat> nag-iisip nga ako kasi ang hirap nga ng sobra kasi ng buhay dun. So, nag-iisip nga ako kung anong pwedeng ano doon, pwedeng pagkakitaan, yung pwedeng maibenta, yung mga ganun. So, yun lang. So, yun lang muna guys yung update ko for today's video. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all. God bless.